Hello guys, kumusta kayo dyan? I hope na nandyan kayo sa magandang kalagayan. Guys, punta tayo ngayon sa palayan ni Papa. Titingnan natin kung gaano kalaki yung damage ng palayan niya kasi binaha yung nakaraang buwan. Tara guys, samahan niyo po. Dito tayo ngayon sa palayan niya. Punta tayo dito sa gitna. Ito pala yung damage guys. Ang lakas kasi ng ulan dito. At sobrang maagos yung tubig dito sa palayan namin. Ito yung nangyari guys. Nagdala ako ngayon ng binhi guys, tunga sa sako para matapalan yung dito yung naanod sa baha. Guys, pangit na tingnan yung ano, direct. Pangalan ng guys, direct. Kasi hindi na pinatubo. Oh, hindi na pinano. Diretso-diretso na yung ano. Diretso-diretso na yung pagtapon. Ito yung guys. Yung nandoon guys, yung nandoon. Yung nandoon. Medyo konti lang yung ano, na damage. Yan. Yan. Yan guys, yung konting na damage. Hanggang doon sa dulo guys. Yan, hanggang sa dulo guys. Yan guys, hanggang yan sa dulo. Yan guys. Ito talaga yung napuruhan guys ng ano, baha. Ito. Ito yung ano, napuruhan. Hanggang dyan sa ano guys, yung buko guys, sa gilid ng buko na. Hanggang dyan yung ano, yung damage sa baha. Grabe guys. Punta tayo dun sa dulo guys. Grabe talaga yung pinsala ng palay. Medyo mahirapan tayo ngayon maghanap ng ano. Hanggang dyan na yung ano, damage guys.
Yan. Hanggang dyan guys, okay. Yan. Kung saan yung ano, yung walang ano, walang hindi kulay green, hanggang dyan yung ano, hindi yung damage guys. Yan. Dito pala si Bagit. Bagit! Ang bait ng aso ko guys. Ang bait ko. Aso. Taro. Ano ba? Ay, kumakay sa guys, yan. Dito tayo. Grabe yung damage. Guys, oh. Parang nagbuhol-buhol siya guys. Yung tanim ni Papa. Kasi umulan kasi yung ano, pag mga dalawang araw siguro yung pag ano, pagtanim nito. Biglang umulan. Lakas ng tubig paggabi, lumaki yung tubig. Ganito yung ano, yung pangalan. Nag-ipon-ipon sila guys. Guys, yung pangit ng pag-ulan. Pero doon, hindi masyado na guys, kasi hindi masyadong maagos yung tubig. Yan. Guys. Pero dito guys, dito, ano guys, yan. Oh, nagsimula dyan yung ano, damage. Yung dito guys, kasi sobrang lakas ng agos dito guys. Dito na side guys, dito. Yan. Diyan guys, na ano, nalata yung ano, palay. Meron pong tubig na naiwan. Okay, so yun guys, so. Pero hindi lang kung kami yung ano guys na damage. Yung iba rin doon, doon. So malaki yung tubig doon guys. Yung tubig ba doon? Ayan.
Ito pala yung aso kong si Blackie. Blackie! Oh, yan, Blackie yan. Yun si Bantay. Bantay! Yan, si Bantay. Psst. Oh. Sarap. Psst. Oh. So, sakit. Sakit. Grabe kinamutak guys. Tarong bangit. Utang ko naman lagi. Guys, so yung damage guys. Dito guys, so sobrang naglakas dito mga agos guys. Diyan masay. Yung dito sa iba nila guys, sa iba. Yung kadikit namin guys. Papakita ko sa inyo kung na-damage. Na-damage rin yung sa kanila. Guys, so nalata din yung ano kanina. Guys. Ano. Nag-ipon-ipon rin yung iba dito. Medyo una yun, una ito sa amin guys. Pero doon sa amin, una hindi masyado na damage yan. Kasi medyo mataas na siya. Pero dito, damage talaga guys. Medyo kunting failure dito sa amin guys. Sa amin to guys, sa amin. Doon pala yung bahay namin. Bahay namin guys. Bahay namin guys. Yung ganda lang dito guys is medyo masarap yung simoy ng hangin dito guys. Kasi kunti lang yung mga bahay-bahay.
Guys, hanggang dito lang muna tayo, guys. Tapos na yung ano ko, pakikita ko sa inyo kung gaano kalaki yung damage ng palayan namin saka yung kadikit namin, guys. Salamat pala sa suporta at sa panonood nyo sa mga video ko, guys. I hope hindi kayo magsasawa sa panonood, guys. Thank you for watching, guys.